Ang pagtotono daw ng karburador ay binibilang yung mga turns dito. Hindi po yan binibilang, mga kaibigan. So what is up and good day, mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayong araw po na to ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-adjust ng mga karburador na ang pihitan ay nasa ilalim. So meron po kasi tayong dalawang klase ng adjustan. Yung una, yung andito sa gilid, which is air screw po yun. Ang ina-adjust po ng air screw ay yung hangin papasok dun sa karburador sa low RPM or dun sa idle. Pagka yung andito naman sa ilalim, ang ina-adjust naman natin dito ay yung gasolina. Ang tawag po dito ay gas screw, no? Magkaiba po yan ng ina-adjust, pero magkaiba po yun ng ina-adjust, pero same lang po sila na ginagamit natin sa pagtotono ng karburador. So ngayon, paano nga ba magtono nito? Linawin ko lang mga kaibigan, no, dahil meron pa ring makukulit na nagsasabi na ang pagtotono daw ng karburador ay binibilang yung mga turns dito. Hindi po yan binibilang mga kaibigan, no? Paalala lang po, hindi po yan binibilang. Kahit nga po stuck yung motor, hindi rin po yan bilang. Hindi po yan binibilang, no? Ang pagtotono po kasi ng karburador, from the word itself, pagtotono or tuning, it means adjusting or nag-a-adjust tayo. Kung ayan po ay binibilang, edi sana hindi na nilagay. Kung ito po mga kaibigan ay binibilang, edi sana hindi na naglagay ng gantong adjustan yung manufacturer. Sana in-standard na lang nila yung tono, di ba? Pero nilagay nila yan, dyan. So may dahilan kung bakit nilagay nila yan dyan. Para sa ganun, i-adjust natin. No? Wala po yan eksaktong bilang. Ina-adjust po yan depende dun sa tamang tono ng inyong mga motor. Ang kukulit kasi nung iba, sinasabi may bilang daw, may bilang. Wala ngang bilang yan, ang kulit naman. So, eto yan mga kaibigan. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo yung pagtotono ng gantong klaseng karburador. Start muna tayo dito, ipapakita ko sa inyo yung procedure, tapos mamaya ipapakita ko naman sa inyo yung actual dun sa motor, no? Magpapa-start ako ng motor mamaya, tapos magtotono ako. Pero sa ngayon, dito muna tayo para makita nyo yung procedure. So ngayon mga kaibigan, syempre dito muna tayo no? Ito muna yung gagawin natin. Ipapakita ko po muna sa inyo yung procedure kung paano mag-adjust kung paano magtono ng karburador, no? Dito ko po muna ipapakita yung procedure.
So, bago ang lahat mga kaibigan, pagka kayo po ay magtotono ng karburador, dapat po mainit na po yung inyong makina. Kasi po mga kaibigan, iba po ang nagiging tono pag mainit ang makina, iba rin po ang nagiging tono pagka malamig ang makina. Kailangan po mainit po yung makina pagka kayo ay magtotono ng karburador. So pag mainit na po yung makina ninyo, ang gagawin nyo po mga kaibigan ay tataasan nyo po yung inyong minor. Kailangan po yung minor nyo po ay tataas siya hanggang sa magalit yung makina. Huwag naman yung sobra-sobrang galit na galit na yung makina, no? Basta mga kaibigan, ang kailangan lang ay mataas yung minor. Yung parang yung uugong talaga yung motor. Pero wag naman yung sobra-sobra, no? Tapos, pag napataas nyo na po yung minor, ang gagawin nyo, luluwangan nyo po itong inyong gas screw. Yan. I-release nyo lang po yung inyong gas screw. At habang nire-release nyo po yung gas screw, sigurado bababa po ng bababa yung minor. Pagka po mamamatay yung makina nyo, ang gawin nyo lang po, mag-add uli kayo ng idle, no? Taasan nyo pa po ng konti yung minor. Dapat po hindi mamamatay yung makina. So, i-release nyo lang po to hanggang sa ma-reach niya yung kanyang dulo, no? Pero mag-ingat kayo mga kaibigan kasi dapat hindi siya malalaglag, no? Dapat mapunta siya sa dulo pero dapat hindi rin siya malalaglag. Kasi po pag napasobra kayo, malalaglag yan. So ngayong nasa dulo na siya, ang gagawin nyo naman po mga kaibigan ay iikutin nyo siya ng iikutin pasikip hanggang sa ma-reach niya yung pinakamataas na RPM, no? Halimbawa, inikot nyo siya ng kalahati, tapos tumaas yung RPM niya. Okay yon, maganda yon. Ngayon, ikutin nyo uli siya ng kalahati, tapos tumaas na naman yung RPM niya. Maganda yon mga kaibigan. Inikot nyo na naman siya ng kalahati, tapos umangat na naman yung RPM niya. Okay yon, tuloy nyo lang. Ikutin nyo uli siya ng kalahati, tapos umangat na naman yung RPM niya. Hanggat umaangat pa po yung kanyang RPM, iikutin nyo pa rin po siya ng iikutin. Kaso nga lang mga kaibigan, pag inikot nyo na po siya, another half kunwari, inikot nyo uli siya, pero hindi na po umangat yung kanyang RPM or hindi na tumaas yung kanyang minor, ang gagawin nyo ay ibabalik nyo siya dun sa position na kung saan na-reach niya yung pinakamataas na RPM. Okay? So, ayun po ang goal niya. Ang goal po nito ay mailagay, ang goal po natin dito ay mailagay po natin tong gas screw dun sa position na kung saan marireach niya yung pinakamataas na RPM ng inyong motor. No? Kasi po, pag nailagay po natin tong gas screw dun sa ganong position, ayun po yung nagiging optimal, ayun po yung nagiging optimal na position nitong, dun po natin nakukuha yung optimal na air and fuel mixture. Ibig sabihin lang po nun na attain na po natin yung optimal na air and fuel mixture. Pero syempre hindi pa naman sigurado yon, kaya mag-spark plug reading ka muna. Pero mga kaibigan, ayun na nga, pagka na-reach nyo na yung highest RPM sa pag-a-adjust dito, ang gagawin nyo, pwede na po kayong mag-adjust uli ng inyong minor. Kasi syempre, galit na galit na yung makina niyan. Bababaan nyo na po yung minor ninyo hanggang sa ma-reach nyo yung pinaka gusto nyong RPM or idle ng inyong motor. No? So ngayon, ang indication mga kaibigan na tama yung pagkakatono nyo or goods yung pagtotono nyo dun sa carburador, eh kapag kahit napakababa po ng RPM ng inyong motor, pero hindi pa rin siya namamatay, no? Kahit mababa po yung idle ng inyong motor or yung menor ng inyong motor ay hindi pa rin siya namamatay. Pagka ganun po, eh sakto yun, goods po yung pagkakatono nyo nun ng inyong carburador. So napakadali lang niya, di ba? So ngayon naman ipapakita ko sa inyo sa actual, no?
So, first step mga kaibigan, dapat painitin nyo na muna yung makina. Dapat pagka magtotono po kayo, dapat po mainit po yung makina. Pangalawa naman mga kaibigan, pag mainit na po yung makina ay taasan nyo po yung kanyang minor or yung idle niya. Taasan nyo po na medyo gagalit po yung makina pero wag naman po yung sobrang taas. Ikalawa naman mga kaibigan, luwangan nyo po yung inyong gas screw at ikutin nyo siya ng counterclockwise para maluwangan ito. Pag nagawa nyo yon, mararamdaman nyo na unti-unting bumababa yung minor. Kung kanina po ay niluwangan natin siya, ngayon naman ay sisikipan natin siya. Iikutin po natin siya ng clockwise. Habang iniikot po natin siya ng clockwise, sigurado tataas ng tataas yung minor niya. Ang goal po natin ay mailagay itong gas screw sa position na kung saan marireach niya yung pinakamataas na RPM or idle. Inikot ko siya ng kalahati. Mas tumaas yung minor.
Inikot ko uli siya ng kalahati. Mas tumaas na naman yung kanyang menor. Inikot ko uli siya ng kalahati. Mas tumaas na naman yung kanyang menor. Inikot ko uli siya ng kalahati. Mas tumaas na naman yung kanyang menor. Inikot ko uli siya ng kalahati. Mas tumaas na naman yung kanyang menor. Inikot ko uli siya ng kalahati. Ngayon naman, hindi na tumaas yung kanyang menor. Pag hindi na tumaas yung kanyang menor, ang gagawin nyo naman ngayon ay mag-a-adjust na kayo or pwede na kayong mag-adjust ng inyong idle o menor ng inyong mga motor. Kasi syempre, napakataas ng idle niya ngayon. So dahil dun sa ginawa ko, kahit mababa yung idle ng motor ko, hindi siya namamatay. Isa po yan sa senyales na maganda yung pagkakatono ng ating motor. Bukod doon mga kaibigan, naging maganda yung response ng aking throttle. Isa rin po ito sa senyales na maganda yung pagkakatono.
So dapat pagka ano, responsive din yung ano, piga niya.